Tang ina naman. Kahit kailan talaga to si Daddy, lagi na lang si Kayla naadupa. Para ako lumabas na masamang anak? Alam mo, Kayla, para sa isang tulad mo, eto bago sa'yo! Ha?
Narinig ka bakit kayo nag-aaway? Shelly, anak, ang sabi ko sa'yo, bantayan mo ang kapatid mo. Hindi awawin!
Kita mo na, Kay? Ano? Sabihin mo akong mali dito. Tangina naman. Ang gusto ko lang naman, Daddy, ang oras at atensyon katulad ng binibigay mo kay Kayla!
Charan!
Wow, Daddy, thank you! Alam na alam mo talaga yung mga paborito ko.
Siyempre naman, ikaw pa ba makalimutan ko? Kumain ka na nang gumaling ka na ng tuluyan. Dali. O, Shelly, nandiyan ka na pala. May dala akong merienda. Kumain ka na muna dito. Sumalo ka sa amin, anak.
Ah, sige, una na kayo, Dad. Busog pa naman ako. Pasok po muna ako sa kwarto para makapagpahinga na po ako.
Sure ka, ate? Masarap pa naman itong handa ni Daddy. Daddy, nangyari kay ate? Kasi, Daddy, napapansin ko lang ha, napapadalas niya yung hindi niya pagsabay sa atin sa pagkain.
Siyempre din, baka pagod lang yan kaya ganun. Lilipas din ang araw, sasabay din sa pagkain sa atin yun. Sige na, kumain ka na. Ate! Ate! Anong oras na? Hindi ka pa lumalabas dyan? Wala ka bang trabaho?
Di po ako papasok, Dad. Masama pakiramdam ko.
Buksan mo nga itong pinto!
Ano ba kasi yun, Dad?
Eh,
Masama nga pakiramdam ko.
makikisuyo sana ako sa'yo. Ibibili ko ng gamot yung kapatid mo, masama ang pakiramdam. Pakibantayan mo muna. Habang wala ako, bibili lang ako ng gamot sandali.
Hindi niyo po ba ako narinig, Dad? Masama nga din pakiramdam ko. Tapos pagbabantayin niyo pa kay Kayla? Dad naman.
Eh, masama nga din ang pakiramdam ng kapatid mo. Ibibili ko lang naman ng gamot. Ano ba kailangan mong gamot para ibibili na rin kita?
Huwag na. May gamot pa dito, oh. Siya, umalis ka na. Nang makabalik ka kaagad.
Shelly? Hindi ko gusto yung mga pananalita mo, ha? Yung mga pagsagot-sagot mo sa akin, ha?
Anong mali dun, Dad? Sige na, umalis ka na. Nang makapagpahinga na rin ako ng maayos pagbalik mo.
Tang ina naman. Kahit kailan talaga to si Daddy, lagi na lang si Kayla naatupag. Kayla! Kayla!
Ate, may kailangan po ba kayo? Sorry po, masama po kasi yung pakiramdam ko eh.
Yan tayo eh. Sakit-sakitan para makuha lahat ng oras at atensyon ni Daddy. Alam mo, ikaw, Kayla, hindi na ako natutuwa sa kadramahan mo na yan, ha?
Ate, ano po bang pinagsasabi niyo? Tsaka, totoo pong masama yung pakiramdam ko, hindi po ito kaartehan.
Alam mo, Kayla, hindi mo makukuha sa kadramahan mo na yan. Alam naman natin pareho na kinukuha mo lang yung atensyon ni Daddy.
Ano ba, ate? Ano ba pinagsasabi mong kinukuha ko lahat ng atensyon at oras ni Daddy? Eh, ikaw nga itong walang oras sa amin eh.
At talagang babalik mo pa yung sitwasyon, ano? Ano? Para ako ang lumabas na masamang anak? At talagang babalik rin mo ang sitwasyon? Napakagaling mo talaga, Kayla. Para ano? Para ako lumabas na masamang anak? Alam mo, Kayla, para sa isang tulad mo, eh pagbagal sa'yo! Ha?
Ate, aray! Tama na po! Nasaktan ako!
Ayan! Ayan, deserve mo yan! Para malaman mo rin kung anong sakit na pinaramdam mo sa akin!
Shelly!
Ano?
Shelly! Anong nangyayari dito? Bakit kayo nag-aaway? Shelly, anak, ang sabi ko sa'yo, bantayan mo kapatid mo, hindi awayin!
Kita mo na, Kai? Ano? Sabihin mo akong mali dito. Tangina naman. Ang gusto ko lang naman, Daddy, ang oras at atensyon katulad ng binibigay mo kay Kayla. Ano, tingin naman ako, di ba?
Anak, bakit ka nagkakaganyan? Oo, naiintindihan ko. Kailangan mo ang oras at atensyon ko. Pero sana sinabi mo sa akin. Hindi yung ganito. Kailangan mo saktan yung kapatid mo dahil lamang sa inggit sa puso mo.
Dad, ako? Inggit? No, Dad. Hindi inggit ang tawag dito. Yun ay ang pangangailangan ko sa atensyon mo. Kasalanan ko bang maramdaman na left out ako sa pamilyang to? At puro na lang si Kayla ang inaatupag nyo? Kasalanan ko ba na parang wala lang ako sa inyo, Dad? Kasalanan ko ba yon?
Shelly, ako ang mali dito. Dahil mas tutok ako kay Kayla. Pero dahil yun sa, alam kong matatag ka. Alam kong matibay ka. Alam kong kaya mo. Hindi katulad ng kapatid mo. Sana intindihin mo man yung sitwasyon natin.
Akala mo lang yun, Dad. Oo. Yun ang sa tingin mo, Dad. Akala mo, malakas, matatag at kaya ko. Pero hindi. Pero sinusubukan ko kasi yun ang sa tingin ko tama. Kaya sana, iparamdam niyo rin yan. Iparamdam niyo rin na parte ako ng pamilyang to.
Ate, mahal ka namin! Mahal ka namin ni Daddy kung alam mo lang! Kaya huwag kang mag-isip ng ganyan!
Anak, sorry, hindi ko alam na ganyan nakabigat ng pakiramdam mo. Oo, mali ako dahil mas tutok ako sa kapatid mo, pero maniwala ka. Mahal na mahal din kita, anak.
Yan naman ang gusto kong marinig, Dad eh. Yung marinig at maramdaman yung pagmamahal mula sa inyo. At hindi ko rin naman kayo matiis eh. Mahal na mahal ko rin naman kayo. Ikaw, Kayla. Mahal na mahal kita. At kayo rin po, Daddy. Mahal na mahal ko po kayo. Pasensya ka na, Kayla, kung nasaktan ka ni ate.